Hello mga ka-channel, um, welcome back sa atin lahat dito sa ating munting vlog. At tayo may share naman ng mga basic na gagawin. At ito ang ating napiling i-share ngayong araw mga ka-channel. Uh, itong isang amplifier na integrated amplifier. Uh, madalas natin nakikita talaga ito sa mga video okay sa ating bahay. Ito ang sira daw mga ka-channel is intermittent sound. Tingnan natin mga ka-channel kung anong pinakasira niya talaga. Uh, Gamit itong ating munting sound tracer mga ka-channel, yung dati ko na flex. Uh, ito kasi malaking tulong to pag ganito mga chinecheck mo mga sound. Uh, laking tulong ang sound tracer. Ito aking sound, sound tracer mga ka-channel, matagal ko nang gamit ito. Uh, baka sa susunod natin video, uh, may nagtanong sa akin kung paano ko daw ginawa ito. Ito madali lang. Uh, siguro sa susunod na video ay ano na lang natin to para yung sa mga sa nagtatanong, uh, at least makakuha nila at masundan kung paano ginawa. Malaking tulong talaga itong sound tracer mga ka-channel, lalo na sa mga baguhan. Ang pagtitrace dito sa mga ganitong amplifier, integrated. Tara mga ka-channel, tingnan natin kung paano ito ginagamit. Let's go. Mga ka-channel, dito ko na lang ilagay siguro sa may harapan. Medyo malapit-lapit sa katotohanan. Ito, at ito yung sound tracer natin. Dito trace natin yung sound kung saan ba napuputol or kung saan gumagaralgal siya, di ba? Ayan. Laking tulong to, sabi ko sa inyo mga ka-channel. Lalo na sa mga baguhan. Sound tracer. <clears throat> Ganito mga ano, mga, kasi pag ang sound tracer kasi ginagamit lang to sa mga analog. Pag digital din niya, kaya digital eh. Ito kasi integrated analog to eh. Ayan. Ito. Ito yung ano. Nasa loob dyan yung P S. Ito mga ka-channel, ganito. Itong isa dito sa negative niya. Connect natin yan. Ah. Tapos meron siyang five volts na voltahe. Ayan. May voltahe siyang five volts. Ito, mapapadali ang pag-trace nito mga ka-channel paghanap ng zero. Ito, eh, saksak natin yan. Ayan. Masaksak natin yan dyan. Ayan.
Mukhang tama-tama yung pangalan ni nanay.
Ayan. Ayan, nadidinig nyo mga ka-channel, tumutunog na yan.
Ayan, at uh, shout out din kay Weta Kabayan, mga kasama daw niya sa office na
Ayan. Diba?
Sir Haji, Kuya Gio, at
Uma umahaming siya, nag-ahaming mga ka-channel. Ayan, oh. Ayan. Laking tulong to, kaya dapat meron kayo nito. Saksak na natin to.
four four o'clock forever.
Yan.
This time check was brought to you by Coffee, no alcohol allowed.
Pahinahin natin. Meron na rin speaker. Speaker check. At saka yung input.
Everybody, E Q Pants.
Kunin natin yung input mga ka-channel. Ayan. Lalagyan natin siya ng input para magkaroon ng sound. Ayan.
Lipat natin sa source. Yan. Sa source. Kung saan source ba, kung saan nakakonect doon din yun. Yan. Ayan. Basag ang tunog mga ka-channel, basag. Gagamitan natin ng sound tracer. Ayan. Lakasan natin yung ano. Lakasan natin tong diba, basag. Simulan ginawa ko dito sa may input. Dito ako kumuha sa input muna. Tinignan ko sa input. Ayan. Ayan, basag siya. Sa right tayo. Ayan. Ayan, basag din. Ayan mga ka-channel. Simula pa lang tayo sa input dito, di ba? Kasi titingnan nga natin basag yung tunog eh. Ito, ilapit ko yung camera. Itong dalawang capacitor na to, ito yung filter niya na papasok dito sa preamp. Yan. Pwede mo yan dyan ilagay yung tracer dito sa ibabaw ng capacitor. Ayan ah. Oh. Diba? Basag. Mga ka-channel, basag oh. Yan. Itong capacitor na to, ayan oh. Diba? Ah. Ayan ah. Ah, ayan, basag nga. Diba mga ka-channel, basag. Next step gagawin natin dyan mga ka-channel, dito pa lang tayo sa input, tatanggalin natin itong ano, ah, papasok ng preamp, preamplifier. Pag tinanggal mo to, ibig sabihin niya putol yung linya, di ba? Ayan, hahang tayo dito ngayon. Gagamitan ulit natin ng sound tracer, kaya laking tulong to mga ka-channel. Doon tayo sa may paa niya. Ayan. Ayan. Basag pa rin mga ka-channel kahit left and right. Ayan. Basag pa rin, di ba? Naririnig niyo, basag pa rin kahit dito na ako sa may paa. Ayan ha. Paa. Ayan. Diba? Gagawin natin mga ka-channel. Eh, nakita na natin na dito, dito pa lang sa input, meron na siyang distorted. Distorted sound sa input pa lang ha. Ayan ha. Ah, distorted sound na siya. Sa input pa lang. Hello ma'am. Ayan. Ano yun ma'am? Ayan, sa input pa lang mga ka-channel. Input pala may basag na siya. Ayan ha. Lagyan natin na. Lalagay. Lalagyan ko ng sound para ayan. Ayan na. Lagyan natin sa left. Ah, di ba basag? Lagay ko dito, dito. Sa filter niya.
Yeah, basag. Huwag natin baka masira yung speaker ng mga ka-channel. So ngayon, gagawin natin, alam na natin na dito pa lang sa input niya is may shorted, distorted na, distorted, distorted na, mga channel. Gagawin natin para matrace natin, lalagyan natin itong input, itong binunot natin, lalagyan natin ng input. Ha? Yan, alisin muna natin itong sound tracer. Yan. Lagyan natin itong input mga ka-channel. Dito may ginawa na ako para mas mapadali. Ayan. Ayan, ito yung input na ilalagay natin. Ah, nag-improvise ako ng input. Yung kukunin ko yung input doon dito. Ayan. Ito siya mga ka-channel. Ayan. Diba? Lalagay ko siya dito sa input. Ayan. Ah, ayan, nakapasok na siya sa input, diba? Yung ground mga ka-channel, ilalagay din natin sa ground. Yung dilaw ang ground. Ayan. Ayan. Ah, so galiin lang natin mga ka-channel na palagi mahina yung sound natin pag mag maglalagay tayo ng mga input source. Ayan, tingnan niyo mga channel ha. Lagay ko yung source niya. Yan o. Ay mga channel o. Pakinggan niyo ang tunog. Ayan, lalakasan ko ha. Ayan. Ayan ha. Oh. So, nilagay ko input ha. Ito ay papasok dito sa ano, sa preamp niya dito. Ibig sabihin dito pala may sira na sa input, di ba? Ayan. Ayan. Di ba malinaw na ang tunog mga ka-channel? Ibig sabihin niya, nandito ang sira natin sa input. Kasi sa input pa lang, distorted na ang sound. Itong nilagyan natin itong ano, nilagyan natin to ng uh, source, itong papasok dito sa preamp. Malinaw na yung tunog, ayan. Di ba? Uh, so yun mga ka-channel, ganun lang paggamit ng trace, sound tracer. Ibig sabihin niya, nandito yung sira, dito ka ngayon mag-focus. Focus ka dito sa, ano, mag-focus ka dito sa input niya. So yun. So yun lang muna mga ka-channel. Salamat sa inyong lahat sa, sa pagsubaybay sa aking mga munting video at sa mga tutorial na basic. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Thanks God and peace out.